Kumakabog ang dibdib ni Joshua nang marinig niyang may nagsabing may mga pulis sa labas. Nanlaki ang kanyang mga mata sa gulat at agad siyang sumugod sa bintana kasama ang ibang mga estudyante para silipin ang nangyayari. Dalawang pulis ang papasok sa paaralan at pinagmamasdan ito ni Joshua, kinakabahan at kabado. Para kanino kaya sila? Lalo siyang ninerbyos. Lumipat ang eksena sa faculty room kung saan nakaupo si Hyun Woo sa harap ng mga pulis. Mukhang tinatanong siya ng mga ito. Palihim na sumulyap si Joshua, pilit nakikinig sa pag-uusap nila. Habang pinapakinggan niya ang usapan, isa sa mga pulis na may matalas na pakiramdam ay agad siyang napansin, kaya mabilis siyang yumuko at nagtago, halos hindi siya namukhaan. Nanginginig, sa takot, dali-daling tumakbo si Joshua sa pasilyo habang sunod-sunod ang mga tanong sa kanyang isipan. Pagbalik sa classroom, ang mga background character na parang hindi na ginawa ng effort ng artist ay tahimik lang sa kani-kanilang mundo. Tahimik na umupo si Joshua sa kanyang upuan, nakayuko at litong-lito. Paano nalaman ni Hian ang tungkol sa hit and run? Bakit may pulis? Ipinagbigay alam ba niya ako? Pakiramdam niya'y guguho ang mundo niya anumang sandali. Bigla na lang, biglang, bumukas ang pinto at may kaklase na sumugod sa loob, humihingal, at nag-anunsyo ng malaking balita. Ang ama ni Hyun Woo ang biktima ng hit and run. Sumabat naman ang isa pang estudyante na nakasalamin at nagtanong kung ayos lang ba ang tatay ni Hyun Woo. Doon isiniwalat na nasa I C U ito at kasalukuyang lumalaban para sa kanyang buhay. Biglang napatayo si Joshua nang marinig niyang buhay pa pala ito. Napansin iyon ng kaibigan niyang si Kim Bitna, kaya agad siyang tinanong kung saan siya pupunta, lalo't malapit nang magsimula ang klase. Mabilis na sagot ni Joshua, pupunta lang ako sa faculty room. Pagkatapos nito, lumipat ang eksena sa isang walkway kung saan naroon si Bano, ang kanyang kasunod ni Joshua ang kanyang nobyong si Heho. Nagreklamo ito tungkol sa pagbisita sa ospital kay H. Wu, lalo na't one hundredth day anniversary pa naman nila. Pero hindi ito pinansin ni Joshua at malamig na sinabi, di mo naman kailangang sumama kung ayaw mo. Plano pa rin niyang pumunta sa ospital para kumpirmahin kung ang ama ni Hyun Woo nga ang lalaking nabundol niya. Isang detalyeng nalaman niya sa faculty room. Sa ayaw at sa gusto, pumayag na rin si Heho na sumama, sabay bulong na wala rin naman siyang ibang gagawin. Nagpasalamat si Joshua ng malamig. Alam niyang kung kokontrahin pa niya ito, baka lalo lang siyang inisin ni Heho. Lumipat ang eksena. Sa ospital, nakarating na sila sa ospital, kung saan makikitang mag-isa si Hyun Woo na nakaupo sa waiting hall, nakayuko ang ulo. Kawawa, parang wala talagang kaibigan. Bahagya siyang tumingin sa gilid, pero agad na lumapit si Joshua na may pilit ng ngiti, kunwaring masaya. Si Heho naman, halatang inis, agad lumapit at bastos na tinanong si Hyun Woo, "Di mo ba ako nakita?" Mabilis namang humingi ng paumanhin si Hyun Woo. Pinagsabihan ni Joshua si Jeho, paalalang nandoon sila para bisitahin si Hyun Woo, lalo na't may pinagdadaanan ito.
Habang nagsasalita, bahagyang lumihis ang tingin ni Joshua papunta sa bag ni Hyunwoo, lalo na sa cellphone nito. Yun, talaga ang habol niya. Nang sandaling tumalikod si Jeho, kumilos si Joshua. Lumapit si Joshua kay Hyunwoo at pabulong na tinanong kung nakakakain na ba siya. Halatang nabigla si Hyunwoo sa biglaang pakunwaring pag-aalala. Sino ba naman ang hindi magdududa kung biglang naging mabait ang bully sa'yo? Habang mahigpit na hinahawakan ang braso ni Hyunwoo, ipinakita pa ni Joshua ang mas mapagkunwaring malasakit. Binanggit niya na tinawag daw ito kanina sa faculty room at inalok pa na ililibre siya sa lunch. Inutusan pa niya si Jeho na isama si Hyunwoo para kumain, kahit pa tumutol si Jeho. Ganoon din ang gulat ni Hyunwoo sa alok, pero ipinilit ni Joshua na sigurado siyang stressed at namumutla si Hyunwoo, kaya kailangan nitong kumain. Maya-maya, inilabas na niya ang kanyang gintong credit card, hindi na nakakagulat, galing sa mayamang pamilya, background at iniabot ito kay Jeho. Tiningnan ni Jeho ang card na may bahagyang pagkainis at tinanong kung pwede ba silang bumili ng kahit ano. Tumango si Joshua at tinulak si Hyunwoo, na halatang clueless, palapit kay Jeho. Kahit naiinis pa rin, napilitan si Jeho na sumunod. Napalingon si Hyunwoo kay Joshua, litong-lito habang ngumiti naman si Joshua pabalik. Pero pagkalayo ng dalawa, biglang nag-iba ang mukha ni Joshua. Mula sa masiglang acting, bumagsak ang totoong emosyon. Kung may Oscars lang para sa Best Actress sa Fake Concern, panalo na siya. Agad niyang kinuha ang phone ni Hyunwoo mula sa bag nito, pero napamura siya nang makita niyang nakalock ito. Desididong malaman kung si Hyunwoo ba talaga si M, kinagat niya ang daliri niya habang balisang nakatitig sa screen. Biglang nagliwanag ang phone, may naisip siyang plano. Tinawagan niya si M, kumbinsidong ang phone ni Hyunwoo ang tutunog. Sa gulat niya, tumunog nga ang telepono. Pero hindi kay Hyunwoo, kundi kay M. At konektado ang tawag. Bumalik ang lamig sa katawan niya habang pinapanood ang call timer na nagsisimula ng umandar. Nanigas si Joshua, hawak-hawak ang parehong phone, ang sa kanya at ang kay Hyunwoo, nanginginig ang mga kamay niya. Sinubukan niyang kausapin ito pero walang sumagot. Nang tuluyan siyang nawalan ng pasensya, sumigaw siya sa telepono, pilit na tinatanong kung sino si M. Tahimik pa rin ang kabilang linya. Sa inis, napasigaw siya ng mas malakas, pero biglang naputol ang tawag. Mabilis niyang napansin ang, ang kaguluhang sanhi niya at napagtanto niyang hindi naman talaga tumunog ang phone ni Hyunwoo. Lalo lang siyang nabwisit. Siguradong sigurado siya na si Hyunwoo si M ang saksi. Pwede kayang ang ama niya? Hindi. Imposible. Hindi pa nga siya nakakalapit dito kahit kailan.
Nag-cut ang eksena sa cafeteria ng ospital kung saan naroon sina Jeho at Hyunwoo. Tinanong ni Jeho si Hyunwoo kung may problema, pero nanatiling tahimik si Hyunwoo. Binalikan ni Jeho ang eksena noong pinakain ito ng noodles na pinagsabihan ni Joshua, pero tahimik pa rin si Hyunwoo. Yung kaawa-awang bata, siya, ang kumain ng noodles sa chapter one. Sa inis, sinampal ni Jeho si Hyunwoo at pilit na hinihingi ang sagot. Walang pakialam sa nararamdaman ng kausap, mas lalong galit dahil sa nangyari. Sa gitna ng stress at takot ni Hyunwoo, dumating si Joshua na pasigaw na pinatigil si Jeho. Nagreklamo si Jeho, sinasabing naiirita na siya kay Hyunwoo, pero sinubukan siyang pakalmahin ni Joshua, ipinaliwanag ang pinagdadaanan ni Hyunwoo. Ibinalik niya ang gamit nito na parang walang nangyaring kakaiba. Ngunit hindi na napigilan ni Jeho ang galit, sumabog ito, sumigaw na si Joshua pa raw ang nagyayang pumunta doon sa mismong araw ng kanilang anibersaryo. Nagulat si Joshua sa pasabog na ito at agad itinaas ang mga kamay para magpaliwanag. Sa kalituhan ni Jeho, napaatras siya at natapunan ng noodles ang damit niya, kaya mas lalo siyang nainis at napasigaw pa ng mas malakas. Mas lalo pang nagalit si Jeho, kaya't ang mga tao sa paligid ay natigil at napatigil sa kanilang mga hakbang. Pati si Joshua ay nagulat. Sa huling pagsabog ng galit, sumigaw si Jeho na wala silang pakialam sa buhay o kamatayan ng ama ni Hyunwoo. May malamig at matigas na tono, agad siyang umalis, iniwan si Joshua na nakstanding pa sa pagkabigla. Tahimik na pinanood ni Hyunwoo si Joshua hindi makapagsalita. Ang eksena ay lumipat kay Joshua na naglalakad pa uwi. Pakiramdam niya ay talo siya. Napagtanto niyang hindi naging ayon sa plano ang araw. Bigla siyang napatigil nang may tumawag mula sa likod, nagtanong kung malapit lang ba siya. Agad siyang lumingon at nakita niyang isang pulis pala. Isang pulis na may nakakatakot na itsura ang humarap kay Joshua at humiling na sagutin niya ang ilang mga tanong. Nakatigil si Joshua, naguguluhan at nagtataka kung paano pa lumala ang masamang araw niya. Ang kabanata ay nagsimula sa isang eksena kung saan nagulat at natakot si Joshua nang lumingon siya at tinanong ang pulis kung sino siya. Ang kasamahan ng pulis, na may magaan na ngiti, ay nag-apologize at nagbiro na sino ba naman ang hindi matatakot kung may tanong mula sa isang tao na mukhang wanted criminal. Ang pulis, na ang matalim na titig ay nakatutok pa rin kay Joshua, ay nagtaas ng kilay at tinanong ang kasamahan kung mukhang kriminal ba talaga siya, sabay bawi ng Nakuha ng pulis ang kanyang composure at ipinaliwanag na si Joshua ay nag-aaral sa parehong paaralan ni Hyunwoo, batay sa uniporme niya. Tinanong niya kung alam ba ni Joshua kung anong nangyari kay Hyunwoo, at ang tanong na iyon ay nagdulot ng tensyon sa kanya. Pilit na itinago ang kaalaman, sumagot siya, "Bakit mo ako tinatanong?"
Ang kasamahan ng pulis ay sumingit at ipinaliwanag ang insidente ng hit and run at na naghahanap sila ng mga saksi. Mahigpit na niyapos ni Joshua ang kanyang bag at nerbiyosong nagtanong, "Kaya ba kayo nandito?" Ang kasamahan ng pulis ay kinuskos ang kanyang ulo gamit ang panulat, tumigil saglit, na para bang may kakaibang pakiramdam sa sitwasyon, ngunit bago, bago pa makapagsalita ang opisyal, naputol sila ng sekretarya na nagbukas ng gate at tinawag siya sa pangalan, Shin Yang-hun, ang ama ng mayor, si Joses ama, ay handa nang makita kayo. Ang sabi ng butler habang ang dalawang pulis ay pumasok sa loob. Nag-wave ang kasamahan ng pulis kay Joshua bago sila naglakad pataas sa hagdan. Pagkatapos, binanggit ng kasamahan ang ilang pinsala sa gate at tinanong ang sekretarya tungkol dito, ngunit iniwasan lang ito ng sekretarya, parang wala lang. Tumagilid ng bahagya si Shin Yang, napansin ang panginginig ni Joshua sa loob. Si Joshua naman ay nakikipaglaban sa panic, nag-iisip kung ang mga pulis. Naramdaman ni Joshua ang biglang ginhawa nang marinig iyon. Habang tinitingnan ang mga pulis na nakikipag-usap sa kanyang ama, pinilit niyang alisin sa isip ang mga masamang senaryo. Tinutukso ng takot ang kanyang isip, naisip niyang baka siya ang suspek sa hit and run. Ngunit pinilit niyang kalmahin ang sarili at tinanong ang sekretarya tungkol dito. "Bakit narito ang mga pulis?" tanong niya. Habang inaayos ng sekretarya ang kanyang salamin, ipinaliwanag nito na narito sila upang pag-usapan ang isang proyekto para sa redevelopment. Laking ginhawa ni Joshua nang malaman na wala itong kinalaman sa aksidente. Tinitingnan sila mula sa bintana. Nang makita ni Joshua ang sasakyan na mabilis na umalis, hindi niya maiwasang magtaka kung ano ang kanilang pinag-uusapan. Habang iniisip ang mga nangyayari, may kabuntot na kaba sa kanyang dibdib. Ang lahat ng ito ay parang isang masalimuot na laro na hindi niya alam kung paano matatapos. Habang pinapanood ang kanilang pag-alis, pinapalakas ang aso habang tumatahol. Sinabi niya na tila ayaw ng aso sa mga pulis. Gusto sana niyang kagatin ng aso ang mga ito, ngunit sa halip ay dinilaan siya sa pisngi. Nagkomento siya ng may pagkasarkastiko. "Ikaw lang ang makakapag-comfort sa akin." Nang maramdaman ang konting kaluwagan, umupo siya at medyo nabawasan ang kaba niya na hindi naman pala kasing seryoso ng inaasahan niya ang sitwasyon. Ngunit mabilis itong napalitan ng inis. Lahat ng ito, kasalanan ni M, bulong niya sa kanyang sarili. Kinuha niya ang isang panulat at mabilis na nagsimulang magsulat ng mga pangalan sa isang notebook. Tinatrato ito parang isang twisted na laro ng deduksyon, katulad ng Death Note, kung alam ko lang ang mukha ni M X D.
Pagkatapos magsulat ng ilang mga pangalan, huminto siya, naaalala si Hyunwoo. Sigurado siya na siya si M, pero hindi tumunog ang telepono niya nang tawagan niya ito sa ospital. Sa frustrasyon, tinanggal niya ang pangalan ni Hyunwoo mula sa listahan ng mga suspek. Habang tinititigan ang mga pangalan, sinusubukan niyang tuklasin kung sino nga ba si M, na iniisip na siya ang sentro ng pansin. Napapaisip siya kay Inyunak, na naaalala ang insidente ng magkasalubong sila. Mga patak ng pawis ang tumulo sa kanyang noo habang iba't ibang mga kaisipan ang tumatakbo sa isip niya. Pwede bang si M ay isa sa mga may galit sa kanya o isang tao na nagpapanggap na kaibigan siya? Ang mga posibilidad ay nagpaparamdam sa kanya ng sobrang kaba at bulong niya sa sarili na ayaw na niyang pumasok sa paaralan. Bigla, tumunog ang kanyang telepono. Mabilis niyang tiningnan ito, mga mata niyang malaki sa pagkabigla. Si M ang tumatawag sa kanya. Sandali siyang natigilan sa pagkabigla. Si M ay laging nagte-text lang, kaya't ang tawag na ito ay ganap na hindi inaasahan. Ang eksena ay lumipat sa lugar ng hit and run crime scene, kung saan sina Detective Shiny Young at ang kanyang partner ay naghahanap ng mga palatandaan sina Young at ang partner niya gamit ang kanilang mga cellphone bilang flashlight sa madilim na gabi. Habang nagsisimula ng magkainis, nagsabi ang partner na tapos na ang forensics team sa paghahanap sa lugar at wala ring C C T V, kaya't magiging mahirap makakita ng anumang ebidensya dito. Nakafocus si Young at inutusan ang partner na tumahimik at maghanap pa rin. Kung may oras siyang mag-usap, ibig sabihin hindi pa siya naghahanap ng maayos. Biglang yumuko si Young at kinuha ang isang bagay mula sa lupa. Nagtangka namang gawing magaan ng partner ang sitwasyon at tinaya na baka hindi maresolba ang kasong ito at tinanong si Young kung gusto nitong magtaya tungkol doon. Nang hindi tumitingin, sumang-ayon si Young habang nakangiti at hawak ang isang bagay sa kamay. Magkano ang taya natin? Tanong ng partner habang nakakunot ang noo at lumapit para tingnan kung ano ang nahanap ni Young. Sa kanyang gulat, isang sirang emblem ng sasakyan ang nakita nito. Binuksan ang kabanata kay Joshua na napansin ang isang tawag mula kay M. Ang kanyang katawan ay nanginginig sa takot. Dahan-dahan niyang inabot ang telepono, nagdadalawang isip kung ano ang aasahan. Sinagot niya ito, ang boses ay nanginginig, umaasang maririnig na ang tunay na boses ni M. Bakit mo ako iniiwasan, ha? Tanong ni M gamit ang isang boses na malinaw, na binago ng voice changer. Habang naririnig ang tanong, sumigaw si Joshua, "Sira ang phone ko?" Hindi ko makita ang screen, pero hindi kumbinsido si M.
Nagmumukha kang sinungaling, ang akusasyon ni M. Hindi, magpapadala ako ng screenshot bilang pruweba, mabilis na sagot ni Joshua. Tumawa si M ng madilim. Kung sira ang screen mo, paano ka makakapagpadala ng screenshot? Nagyelo si Joshua sa takot nang matanto ang kanyang pagkakamali. Sa utak mong yan, paano ka nakapasok sa K University sa pamamagitan ng early admission? Hinampas ni Joshua ang kanyang mga ngipin, pinipigilang magalit. Ang sira ng screen ay isang dahilan lang, patuloy ni M. Pareho ka pa rin ng dati ang yabang mo. Ulitin mo nga ang mga salitang ito, utos ni M, na nagpadala ng malamig na panginginig sa katawan ni Joshua. Ang boses ni Joshua ay nanginginig nang tanungin siya. Ngayon, kung hindi mo ito gagawin, at nagbanta, masaya akong makipag-chat sa mga detective. Sumabog ang panik sa kanya at tumayo si Joshua mula sa kanyang upuan. Sige, gagawin ko na, sagot niya, pinipilit magpakitang hindi apektado habang si M ay nagmamalaki sa kanyang pagkabalisa. Anong gusto mong sabihin ko? Tanong niya, pinipigilan ang pagkabahala, at binigay ni M ang pangungusap, isang pangungusap na malinaw na nagpapagalit kay Joshua. Kinabukasan, nakaupo si Joshua sa sasakyan, ang kanyang ama ang nagmamaneho habang sila ay dumadaan sa kalsada. Napansin ng kanyang ama ang kanyang malungkot na itsura at tinanong, "Bakit parang malungkot ka? Down ka ba kaninang umaga?" Tanong ng ama. Wala lang, may konting problema, bulong ni Joshua, pinipikit ang mata, kitang-kita pa rin ang inis. Ang kanyang isip ay bumalik sa gabi bago, nang pilitin siya ni M na tawaging walang kaligtasan na basura. Ang alaala ay nagpalakas ng pagkabigla at galit, kaya't pinigilan niya ang pagkapuno ng galit at mahigpit na pinigil ang kanyang bag. Bigla niyang tinanong ang kanyang ama, "Dad, okay ba kayo ng lahat sa trabaho?" Tumingin ang ama niya sa kanya, nang may pagkalito. "Bakit mo tinatanong?" Tanong ng ama. Si Joshua ay nakayuko at nagpatuloy. "Kahit gaano ako kabait, laging may... May mga taong galit sa akin eh. Hindi ko alam paano harapin iyon," dagdag ni Joshua, halos pabulong. Tumawa nang bahagya ang kanyang ama, may lambing sa boses. "Makisama ka na lang sa mga kaibigan mo." Alam ni Joshua na hindi iyon ang sagot na hinahanap niya, pero tumango na rin siya. Hindi siya sumuko. Eh paano kung may taong talagang ayaw sa akin? Humilig pa atras ang kanyang ama, nag-isip sandali. Kapag pakiramdam mo may galit sa'yo, mas lalo mo silang dapat pakitaan ng kabaitan. Sabi nito, may ngiting parang may alam. Napakunot noo si Joshua, hirap intindihin ang punto. Kaya't nagpatuloy ang ama gamit ang halimbawa, isipin mo na lang ang isang dog catcher na humaharap sa mababangis na aso sa probinsya para pakalmahin yung mga aso, binibigyan sila ng pagkain ng catcher para makuha ang tiwala nila.
Hanggang sa kalaunan, bumababa ang depensa ng aso, paliwanag ng ama. Habang nagkukuwento ito, biglang kumurap si Joshua, parang may bumbilyang umilaw sa utak niya. Tapos, doon niya makikita kung alin sa kanila ang tunay na mabangis, bulong niya sa sarili. Lumawak ang mga mata ni Joshua sa gulat. Unti-unting nagkakaroon ng saysay ang payo ng kanyang ama. Sa loob-loob niya, pakainin mo ang mga taong pinakaayaw pa. Mo! Brilyante! May ngiti sa kanyang labi, pasimpleng nagpasalamat si Joshua sa ama at sabay abot ng sirang cellphone sa driver. Sandali, driver ba talaga to o sekretaryo? Bulong niya sa sarili habang tinitigan ito. Pakitingnan mo nga to, sirang-sira na eh. Pero alam kong kaya mo yan, mukhang may talent ka, sabi niya, may pa-cute at pautos sabay kindat. Game na game si Joshua, may bagong misyon sa isip. Kilalanin si M gamit ang bagong Feed Your Enemy. Strategy dot N G taong to gustong mamatay? Pero hindi agad nakasagot si Joshua, nakatulala siya, hindi makapaniwala sa nakikita. Si, si Hien Wu? Bulong niya sa sarili, ang kamay niya bahagyang nanginginig. Nasa gitna ng kalsada, hawak ang bisikleta, nakatingin lang ito sa kanila. Walang takot, walang emosyon. Joshua, kilala mo ba yan? Tanong ng ama niya, ang boses galit pa rin pero may halong kaba. Hindi siya makasagot. Bakit siya nandito? Ano bang plano niya? Alam ba niyang nandito ako? Habang bumabagal ang tibok ng puso niya, isa lang ang sigurado. Hindi ito simpleng sagabal sa daan. Isa itong mensahe. Mukhang may death wish talaga ang taong yon, pero laking gulat ni Joshua nang makilala ito. Si Jeo, ang boyfriend niya. Nabigla si Joshua, natulala sandali. Tahimik na sinabi ng driver, pakiusog nga iho. At agad namang tumabi si Jeo, sabay yuko ng paumanhin. Habang nagpapatuloy ang biyahe, napansin ng ama ni Joshua ang uniporme ni Jeo. Kung alam ko lang na ganyan ang mga estudyante sa pampublikong paaralan, sana pinasok na lang kita sa pribado. Napatawa ng bahagya si Joshua, bagamat lihim siyang natatawa sa iniisip ng ama niya. Anong sasabihin kaya niya kung malaman niyang boyfriend ko si Jeo? Lumipat ang eksena sa paaralan. Pagkapasok ni Joshua sa classroom, agad niyang nakita si Jeo. Nilapitan niya ito at mahinang bulong. Pwede ba tayong mag-usap ng masinsinan? Pagkasolo nilang dalawa, agad humarap si Joshua kay Jeo na halatang iritado. Ano bang iniisip mo? Pwede kang makasagasa. Pwede tayong maaksidente. Singhal niya, nagulat si Jeo sa biglaang pagputok ng damdamin ni Joshua. Susubukan na sana niyang magpaliwanag pero biglang napahinto si Joshua.
Naalala niya ang payo ng kanyang ama. Huminga siya ng malalim at unti-unting lumambot ang kanyang mukha. Ginawa mo ba iyon dahil sa naging away natin sa ospital? Tanong niya ng mas mahinahon. Hindi ko naman sinasadya na saktan ka. Napamaang si Jeo sa biglaang pagbabago ng tono niya. Nagpatuloy si Joshua. Huwag mo naman akong takutin ng ganon. Gusto lang kitang batiin, hindi ko intensyong gulatin. Ka. Pasensya na rin sa nangyari sa ospital. Sagot ni Jeo, habang nakayuko, halatang nagsisisi. Sa ospital. Sabay kamot sa batok ni Jeo. Matagal ko na sanang gustong humingi ng tawad sa nangyari, pero hindi ko mahanap yung tamang pagkakataon. Napatigil si Joshua, hindi inasahang magsosorry ito ng ganon. Bago pa man siya makasagot, muling nagsalita si Jeo. Sorry talaga. Bigla nitong inilabas ang mga kamay mula sa bulsa at nang hindi na niya namalayan, niyakap na siya ni Joshua ng mahigpit. Nagulat si Jeo na natiling nakatayo habang yakap siya ng dalaga. Masaya ako na kampi ka sa akin, ani Joshua na may ngiting pilit, ngunit may halong saya. Naguluhan si Jeo. Anong ibig mong sabihin dyan? Huwag ka nang gumalaw, bulong ni Joshua, mahina at banayad ang boses. Habang nakayakap, unti-unti na niyang pinaplano ang susunod na galaw. Mas magiging madali ito. Kung gaano ka-intense si Joshua sa paghahanap ay napakunot no. Anong hinahanap niya? Tanong ni Bitna kay Bora, ang class president. Hindi agad sumagot si Bora, bagkus ay pinanood muna si Joshua na parang may hinuhukay na sikreto sa loob ng kanyang locker. Hindi ko alam, sagot niya sa wakas. Pero parang may misyon yan. Ah! Sa loob ng isipan ni Joshua, habang nagpapatuloy ang paghahalukay, ang tanging iniisip niya ay, kailangan kong malaman kung sino talaga ang panig sa akin. Kasabay ng tunog ng bell na hudyat ng umpisa ng klase, unti-unting nagbago ang ekspresyon niya, mula sa inosenteng anyo tungo sa mas matalim at kalkuladong tingin. Habang papunta na ang lahat sa gym para sa sports event, patuloy siyang binabantayan nina Bora at Bitna. May hinala man o wala, ramdam nilang may binabalak si Joshua, at hindi ito ordinaryo, dot off with a fake smile. Okay lang ako, sabay yuko para itago ang pamumula ng kanyang pisngi. Hindi dahil sa hiya kundi sa galit at kaba. Parang may mali sa suot mo, bulong ni Bitna, napapansin ang bahagyang punit sa uniform ni Joshua. Nagkibit balikat si Joshua, wala to, aksidente lang to kaninang umaga. Pero ang totoo, nanlalamig ang buo niyang katawan hindi lang sa hangin kundi sa mensaheng iniwan ni M. Isuot mo to para sa P E. Paulit-ulit sa isip niya ang bawat letra ng sulat, tila ba isang banta kaysa utos. Habang unti-unti nang pinapapila ang mga estudyante, hindi pa rin mawala sa isipan ni Joshua ang tanong, ano ang plano ni M ngayong araw?
able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.